Nangangabsaw ba naman? Ayaw mangharang. Kaya pala ang San Diego ang kapal. Ayun pala binabatok nila. <laughs> Ayan, dala na may kanyang bangka eh. Ang kasama mo, anak ng Corona eh. Sina? Ah, si Polerol pala yun. Wow, magic!
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my
Yo, what's up mga katakbo? Good morning po sa inyong lahat. At yan, back to work po ulit tayo. Yun nga, kahapon di tayo nakapasok kasi sobrang sakit ng aking uric acid. Ito po yung update. Ito na po yung nagawa nila kahapon. Ito po yung pinaka CR po yan. Mataas na po yung CR. Dito po mataas na po rin yung asinta na. Yan sa part po na yan. Ito dito. Okay na po rin siya. May asinta na. Tapos yung mga poste, may buhos na. Ito mamaya, bubuhusan po namin mamaya yan. Pinormahan na po namin. Nakaprepare na yung halo. So, grabe yung laki ng CR dito. Okay na, patag na, medyo patag na dito. Pero kulang pa po rin yan sa tambak. Yan, okay na siya dito, may hukay na. Yan po. Lalagyan po rin yan ng poste saka sa part na ito. So dito open na po siya. Natanggal na yung mga bakal. Pag ito po mga katakbo ay naasintahan na, diretso na, ganyan, pataas na yan. So naploringan na dito. Madali-dali na yung ating paggalaw, no. Dito meron na rin dito. May asinta na rin sa part na ito. So saka ito naman ang titibagan natin itong pinakaluma na bahay. Yan, kalahati po na yan. Tapos lagyan po na natin ng poste. Bali tatlo pa yung poste ilalagay natin. Diba mataas na siya, oh. Paikot na po yan. Ang tropa nandito. Kumakain sila. Ito. Haba. Sarap makain ng kadopong, oh. Perito. Sabi na perito.
Hindi ako nata.
<laughs> Ang harap. 5-5.
Ay, babalik ba?
Hindi.
<laughs> Samahan mo, salangan mo na 500 yan.
Alay.
Ikaw, babalik ko 500.
Okay.
Akin yan, ha?
Ayan.
Habol ko lang sa uwi, habol lang ako.
Kain sila. Aba, 5-5 pala ulam oh. Ayos ah. <laughs> Tuna.
Si Lasinggero.
Si Bade.
Boneless na manok kaya.
Sino yung sabi siya?
Boneless na manok kaya, bisang. Boneless na manok.
Si Bade, boneless na manok. Ang ulam oh.
Wala yung buto.
Oh.
Babali daw yung pambili kilo.
<laughs> At araw ngayon ng balihan. <laughs> Miyerkules. Time check tayo mga katakbong oras po natin ay 12 o'clock at mag lalunch na tayo no. Ayan, ready na sila. Ang pinsan kong pogi, bagong gupit talaga, gamit na gamit. Aba, naunahan sila. Ito yung mga PVC natin na gagamitin sa CR na. Sa CR yan oh. Ayan po.
Siya sa siya.
Ready na po sila. Ito po, naasintahan na po rin to mga katakbo no. Mataas na siya. Nakadalawang patong na dito sa part na ito. Tapos dito po ay tapos na. Na mahukay yung paglalagyan ng poste. Tapos dito po ay huhukay pa ulit dito ng mga katakbo ng isa pang poste. Tapos niya po doon. Tapos dito ay nakapag-layout na ulit po kami. Ayan. Layout na. Ito po ay pakita ko lang po sa inyo mga katakbo ay patag na po rin yan sa part na ito. Tapos yung mga nalagyan namin ng forma dito para sa poste, okay na rin para mamaya buhos ng buhos na lang tayo. Ayan, ayan lang po yung mga nagagawa po natin. At nandito na po rin yung mga bakal. Alright. Ito muna tayo dito. At kakain muna tayo ng tanghalian. Kain tayo tanghalian. Let's go, kain na tayo. Ikaw, diyan ka na. <laughs> Yo. Aba. Oh. Na. Paanong areo, paanang ya, mapapalabang ka di paanang kanggaro.
Totoo yan, oh. Dahil mo dito, kuhan ko na yun.
Panang dinosaur.
Bo. <laughs> Oh.
Ito, pasuka.
Yan po, ang mga idol, mapapalaban naman ang paa ng b-boy. <laughs> Yan, halalaman po dito. Budol fight po ito.
Meron ulam din eh.
Ah.
Wala, talaga sa.
Kayo, kain. Yeah.
Meron na, isda.
Mm.
Oh, ah,
Siya. Hindi makita.
Ano daw ang ulam gusto mo? Tama!
Hindi masyadong kita. Yan. Yan, para malalaman. Kaya kitang-kita kung sino ng mga nakutib na ulam.
Ito
Ayan o. Ayan, kitang-kita ngayon yan.
Kaya pala ginawa.
Ba?
Sa gano'n sunod na
Ah, aray oh.
Pangalan ng YouTube channel mo, Richard.
wala si Tino na iwanan.
Pangalan ng YouTube channel mo.
Rigondox.
Tatakbo, official.
Tatakbo official, laging paga.
Laging pag-apa.
Aray oh, pag ano.
<laughs> May dalang gamot.
Ba, eh, ano, baka pag hindi na
Ito bro, oh, pangalan na yun. Nalisa, talaga kanina, ang kagabi inalis ko na sa balay.
Yeah.
Binilid ko pa talaga yan.
Hindi muna ito ang gamot natin, oh. Ano mamaya pagkakain natin.
Ito, hindi pinanduto.
Hindi, hapdos yan. Yung gusto ko.
Aray, oh. Aray, baka gusto nyo ng tanigi, oh.
Ay,
Salamat, ano to?
Kaya mga pahigit ko kahapon eh.
Oh.
Oh, yan po, kita po. Nauna po ang Kuya Dopong talaga. <laughs>
Tatlo na.
Siguro may trangkaso yung tulingan niya, kaya sa'yo napahuli yan.
Hindi, ano yan, nangangabsaw talaga.
Ah, Alex, ulam eh.
Nahuli mo.
Ba?
Tingnan ko magkano huli. Kung malaking tulingan, mangilo ba?
Galing mo pala, Richard.
Mangilo. Yung dapat.
Nangilo ako nag-apat.
Si, ano, isa. Si Muday niya kayo mo, malaki-laki yung bilog, labadari. Ayan, kain na po.
Bilas eh.
Shout out sa Tita Peli. Mga kababayan nating Pilipino dyan sa ibang bansa.
Oh. Nasa London. Nasa Rio.
Nangulam po na Kuya Dopong. Paa, nakakatatlong kitib na.
Tol, isda, oh. Buti. Oh. Oh, isda.
Ay, Toy, ano?
Huwag mo ba mahiya din? Ano isda din? Wah, oh, may isda oh. Totoo. May karne din, may ulam.
Ah.
Ano?
Ano? Pakalam na yun.
Tumay.
Yan.
Sige, basta. May ewan ko nga si Dopong.
Hindi ka pinansin yung araw.
Hindi nga pala sila sa Aldo kung may isda na. Ay, laging ano eh.
Ba?
Laging nag-aalala eh.
Pag ka nakakalibre ng ulam, di doon tayo.
Tama.
Ano?
Bukas, siguro sa Helio, itlog na pula naman.
Ikaw.
Ano pula?
Ano, masarap yun. Lalagyan mo yung sibuyas na. Kamatis. Ang pangat.
Sarap.
Ayun, sinalam niya ka.
Ay, ay, ay. Tidak ulam ah, wala. Oh, oh, dali.
Ah, pinupunta dito.
Ako.
Oh, oh, dali.
Kitang-kita dyan sa camera.
So, baka nga bukas, bigyan pa tayong tulingan eh.
Hindi kayo sponsor, pare, maniniwala ka daw.
Ikaw.
Malabo. Isang araw, mabilihan tayo dito ng pangulam, ba?
Oo nga naman.
Malayo mo sa patak ng ulam niya.
Habang i-edit.
Sabay na lang, tanghalian nyo.
Tagal ang edit na yun ah.
Sa Jollibee kayo.
Ang dami mong i-edit sa pare ah.
Kahit munggo tsaka balato mo.
Kahatap ko. Balatong kahatap ko, pwede na. Oh, ano eh.
Sa tunay lang.
No, tama siya. Ayan po, kuko ng dinosaur. Ah.
Naku, dahil
Mamaya, pag sinipag ako, may dalawa pang ganyan eh. Habang isang bilog. Pag sinipag.
Go. May dalawa pa pala ngayon doon. Apat ng dinosaur na nahuli na yan eh.
Ulam.
<laughs> Mangidaw. Apat, mangidaw.
4 na kilo.
Mga
Apat na isang kilo. Ito pag nahuli na, ang bigat yan, ganyan.
Mamaya, lapit lagi ako.
sabi ko ba,
Lapit lagi mamaya.
Ha?
matakmahuli mo.
Hindi.
Umuwi ka, may isang kilo.
Mapapanawala eh.
Sabi ko ba, kalalaki ng lapad na yun ah.
Gago na yun.
Ito mga kasarapan talaga sa mga tunay na Pilipino pa nagsasama-samang kumain. Halo-salo. Iba pa rin ang langhap dito sa Pilipinas. Lalo na pag libre. Napakasarap. <laughs>
Kahit mapula, maputi, huwag lang mabili. Saan?
Baka nalaglag ng gamot ko.
Yeah.
Baka na ng aso.
Manok ng aso.
Mapula, maputi.
Kung ka pala gulo Sarap tayo. Patas parang magtatapon na. Hindi makapangay ng mangga.
Oh. Alright yo mga katakbo, nakatapos na po tayong kumain, no. Inom na rin tayo ng tubig. So magre-rest naman kami ngayon at mamayang 1 o'clock mag-i-start na ulit tayo na magtrabaho. Alright yo mga katakbo, time check po tayo. Ang oras po natin ay 5 o'clock na ng hapon. Yan, at ang pogi kong pinsan. Oh. Talagang gamit na gamit po ang 500. <laughs> Oh. Yan po yung nahukay ng pinsan Brian. Saka dito, ito po yung paglalagyan niya po ng poste. Sa part na ito mga katakbo, no. Dito maglalagay ng pinaka deposit. Yan yung pinaka deposit ng CR niya. So doon, bali doon mga katakbo ay poste pa rin, no. Dito po ay meron pa rin poste. Bali apat na poste po yan. So nakapag-asinta na rin tayo at nakapagbuhos. Yan, taas-taas na po yan. Nasinta po na yan, oh. Ayan. Ayan po, oh. Nabuhusan na natin ito pong mga poste. Okay na po yan. Buhusan na po yan. Yan po mga tropa. Linis na po sila. Dito po ay tambakan na natin, no. Ayan, tinambakan natin ang bato na tinibag doon. Ito po yung pinaka CR niya. Okay na po rin yan. Napakalaki po ng CR na yan. Paikot po yan. Ito po yung pinakapinto niya. Bali ito pala yung pinaka ano nila, no, kitchen, no. Dito. Ito, dining. Oh, laki nga, no. Luwang din pala na rin. Akala mo maliit na, oh. <laughs> Grabe laki, oh. Yan, ito po. Mga nabuhusan natin, oh. Kahit natin, pakita natin. <laughs> Ah! Tayo. Ah. Yeah. Dito na tayo sa itaas. Ito po yun na. Buhusan natin, oh. Itong poste ni po na ito. Ito, laki po ng bakal na yan. 16 po yung laki po na yan. Okay na siya, may buhos na. Yan po yung update natin ng mga katakbo. Nakapag-asinta tayo at nakapagbuhos ng mga poste. Tapos nag-layout tayo, naghukay pa ng mga ibang lalagyan ng poste pa ulit. So bukas baka mag Ano na ulit tayo, maglagay na ulit tayo ng poste tapos magpoporma. Ito. Okay na siya. Baba na tayo. Let's go! Ah! Ah! Oh! Ah! Woo! Ah. Wala tayo dito. Lilinis na tayo. Linis. Kailangan maglinis. Linis, linis. Tagalogin nyo. Ha? <laughs> Oh. Yan oh, mga alaga talaga po yung Selka. Amoy baby.
Amoy, baby.
Yan oh.
Amoy Indian.
<laughs> Pag-uwi po yan sa mga asawa namin. Amoy baby. <laughs> Ito daw po, mamusit pa rin mamaya na. Hindi, hindi. <laughs> Ayun doon yung madam namin. Oh. Si Ate Christine, nagpapagawa po. Lapit lang dito sa school mga katakbo ng Roxaco. Yan, ganyan po talaga ang mga Indiano. Kita nyo naman yung mga paa ng Indiano pag nililinis po. <laughs> Malinis po. <laughs> Ay, maglilinis muna.
Ay, punayin mo yun. Eh, lagay mo ang grip, ang buwas sa tambura.
How? Sa linis po ng paa ng Indiano na ito. <laughs>
Halatang nagtrabaho yun ah.
Oo. No, kontraksyon. Ang brass mo.
Wala na nga eh.
Wala na.
Oo.
Nandoon eh.
Dopok, palagi ng pandalas umuwi.
<laughs>
Sasaing ka pa ba?
Hindi pa eh.
Hinihinawan pa ang kamay ng Indiano. <laughs>
Mga Indiano.
Linis, linis muna tayo. Ang puputi ng paa. <laughs> Awa! <laughs> Tawag isang Brian yan. Yan, dito po ulit tayo ng mga katakbo sa tabing dagat. Labas na po tayo sa trabaho. Yung iba dito bangka, wala ata ang lalabas na namusit kagabi nga, namusit kami kaso 1 kilo yung huli natin.
Kalakas kahapon kagabi ng hangin. Ito yung kitang ni Lobster King. Bangka ng ating idol. Tambay lang kami dito. Yan.
Pare?
Sinakahaw tapos nang magpintura sa bahay ni Kuya Mart.
Ibang malaki. Tapusin mo na nga ito, Kuya Mark.
Ito na lang yan, di ba? Yung bintana, oh, wala na yun.
Kaysa may.
Bintana, hindi na kayo.
Di ba, ginawa niyo ng pinto, hindi niyo pa ba yan kaya kabit?
Di
Hindi, yung isa.
Ang kaysa may pa.
sa entrance.
Nakakabit na.
Ang bintana, yata eh, sliding yata
Bintana eh.
Ano yan, pininturahan niya rin?
yun.
Sliding.
Ha?
Ay, sliding ba yun?
Sliding sila rin.
Pininturahan niya, yung buong bahay yung pintura na. Anong kulay? Ikaw? Kalakas oh.
Kalibre ako doon.
<laughs> Saan? Ah, sa Timpula.
Pizza sa french fry.
Pizza, no.
Utang ko lang isa. Yung kay Marga pa.
<laughs> Lugi po pala si Idol Dagi.
Ah, sasaing lang ako.
<laughs> Wala kahit isa palang huli.
Tuloy ba tayo? Ay.
Lumusit kayo.
Musit.
Oo. Lakas na yan.
Suka deon kuan.
Yeah. <laughs> So, ka na Ninong Jeff.
So, ay, dadala nga tayo sukat ha. Tsaka kutsilyo matalas.
Suka luto.
Magmumusit pala kayo ngayon. No nga. Hindi.
Lima ka buok ah. Ana kilaw na uli nita tulog.
Eh, dala na kayo ng ipor.
Aba nga. Oo nga.
Ada lagi yun ipor.
Dalag yun, 4, dalag yun.
Magdala na kayo F4. Dini na lang kayo sa may dini sa may kay Pagi.
Diyan lang tayo sa ilaw.
Kaya
<laughs> Sa ilog.
kaya nyo naman ang pauwi niya. Doon na naman punta mo isang gigo. <laughs>
Sila.
<laughs> Kay Pagi.
Hindi. Diyan lang sa ilaw. Maglalambat.
Idol Tolit, silang kilo. Aba, 2 kilo. Aba, anong oras umuwi yan? 2 kilo daw huli nila eh. Nasa gilid pa namin yan eh.
Ay.
Naka 2 kilo pala sinaparin Tolit.
Wala ka sa mga yun.
Ulam.
Pang-ulam lang.
Hindi.
Ipit pa.
Ano bang balita? Kuya Michael Official, nakaubos ba?
Kay Roger. Ay, ubos talaga.
Ayan ang mga parehas talaga.
Ay, panoodin mo ang vlog namin. 150 na. Okay.
150 nga.
Oo.
$15 daw lang.
$15 lang.
Ang kinita? Aba, laki oh.
Kasag.
150,000 nag-view si Ate Nene.
Puro skip yun.
Ang kinita lamang po mga katakbo ay $15 daw.
Lolo, wala na.
Hindi nga.
Pero hindi naman siguro $15 yun. Baka yun ay umabot din ng mga 100.
At tulip ang takbo.
70 yun, mga 70, 100.
170 yun. Kasi yung konting clip ko dito nung unang dito nagagawa ng sa bahay, nag-views ako ng 100,000 dito.
Tulip takbo pa eh. Nag-viral. Tama na. Tulip pa, pre.
Ang kinita ay $100 lang eh.
Tulip ang takbo.
Malakas. Ano bang thumbnail na yan?
Ang puwit.
Babae.
<laughs>
Ah, bakla pala.
Hindi, babae.
Bakla pala naman thumbnail na yan.
Eh, di ba?
<laughs>
Tumakbo na, tumakbo, kita mo, tumakbo.
Ah.
Sabi ko ba, nene, ano ba kahit itong puta nito?
Ah.
Babae o bakla rin? Baka siguro pinapanood si Bongbong pa sa'yo. Ganda.
Pinanonood yun.
Oo. Ay, tuloy pa takbo eh.
Hindi na rin si Tatay Tatsuki.
Ay, dapat i-stop na yun eh.
<laughs> Oo.
Ano? Naka-stop na yun, katulad ng mga 1K lang eh.
Ito nga.
Ay, ngayon, puta.
Aba, 150,000 na.
Ah. Oo.
Grabe yung mga ganong mag-views ka.
Unsa ka nang? Yung
Yung upload ni Nene.
Tinini, yung thumbnail ay ampit <laughs> daw.
oh.
159K.
150,000 ang views sa Tinini.
Oh.
Oo, alam dyan.
<laughs> Kusog.
Eh, daga na. Kita mo, kita mo.
Okay.
Kita mo.
<laughs> Tingnan mo. Tingnan natin, tingnan. Kusog man.
Charito.
Charito Official. Vlog pala.
Vlog.
Ilan ba, boss?
Nakaulam lang.
Ilang piraso?
4 na piraso.
Aba,
Natira sa akin ay dalawa. Binigay ko sa mag-usong yung dalawang isang lapad sa sandok.
lapad, lapad. Ako ini isang lapad din nahuli ko kahapon eh. Nangangabsaw ba naman? Ayaw mangharang.
Hindi namin
Kaya pala ang San Diego ang kapal.
Tara, 109.
Ayun pala binabatok nila. <laughs>
Mo 190? Ah, 109?
kanina ang dami.
Ha?
109,000.
Ilan na? Nasaan?
100,000.
Kanino?
Aba, 109. 2 weeks, 109,000.
Ah, 109 ba?
Kanino?
Oo.
100,000.
Di ba?
Artista ang pamakyaw. Ano?
Tibak eh.
Nakatibak eh. <laughs> Bakla daw naman yan, pare.
Hindi, babae. Kita mo, marap yan.
<laughs>
Ayaw pa sabihin sa vlog na bakla eh. Sabi niya bakla.
Hindi, babae yan.
Bakit hina?
Walang ano eh. Walang ano eh. Walang.
Kita ang tumbong.
Bakla pala.
Kita ang tumbong eh.
Walang bayag.
Yan, si paring Tolits. Kasabay natin yan kagabi, kaso lugi. <laughs> Lugi sa gasolina at pagod sa kamahina naman kahapon.
Ayun, dalawang tulingan.
Ah, lumabas ka rin kanina umaga. Pagkasipag talaga ni paring Tolits. Umalis ka? Saan ka din nila? Sa may San Diego? Ay, doon naman talaga nagkakahigitan eh. Bilog, bilog, labad. Aba, okay na yun. Oh, pagkadumi ng Capricorn ah. Apa, puting-puti nga naman. Laging linis yan. May mga naglalaro doon, mga bata. Yung mga iba dito, mga nagpe-prepare na mga gagamitin nila. Tulad ng panultol. Nakikita nyo naman yan kay Kuya Dagul Official at saka yung kanilang mga bakal, placer. Para mamaya pag alis nila, dire-diretso na sila.
Oh. Kinabit mo na pala ang bagong LC.
Nga pa.
Kala ko ba kay Brian ka sasama? Sige, saan ba yun? Nakita ko lang. Ikaw are, sa ikaw tatay, are, orange na orange eh. Ay, ang dala na may kanyang bangka eh. Ang kasama mo, anak ng Corona eh. Sina?
Errol.
Ah, si Pulerol pala yun.
Oo.
May 6 na piraso la huli niya.
May 10 lang.
<laughs>
May 10, nabakaw pang tatlo.
Ang amin, ang bigat na na Rizon. Lagi ang nandoon pa rin sa ano. <laughs> Lakas ng agos ha. Lumabas kanina si Parin Toles, dalawa yung huli niya na bilog doon sa may Fortunela kanina ng alas 12.
Yung mga bangka ang dadalhin mo, nakakatamad na dalhin.
Oh. <laughs> Ayaw ba nga? Ah, dudumi na.
Dudumi.
Oh. Ah, dumi ng makina ah. Shout out kay Parin Julius Mendoza. Ay, Parin Julius daw hindi mo na sina-shout out eh. Pare. <laughs> Parang ang ganda ngayon ng pangalan ni ano, Parin Julius. GM, Amoy Baby. <laughs>
Ayan o, apa, kita gulo.
Ha?
Apa, hila-hila yaw.
Aba.
Ano yaw? Sabi mo, oh, pag nako niyo, hila-hila yaw, sabi mo.
Oo nga. Aray, aray, aray.
Ay, hindi makakaya.
Yan yung bangka ni Lobster King. Kailangan itaas, lalaglag na. Oh. Pag lumaglag, yung pinaka na yung mga katakbo, makikilo yan. Babago yung takbo, kailangan itaas natin. So yun, Luzon, Visayas, Mindanao, maraming maraming salamat sa suporta at syempre sa mga silent viewers, sa mga OFW, maraming maraming salamat sa inyo. God bless. Bye-bye. I love you all.